Good day, good day. Good morning, good morning. Good afternoon, good afternoon. Good evening, good evening. Okay, sa video natin ngayon, gagawa tayo ng isang birthday cover. Pwede itong parang stickers na ididikit na lang kung sa mga items pa na gagamitin para sa birthday. Then, pwede din pang tarpaulin. Okay. Then, ang isa naman ay ang birthday invitation card. Okay, so ito po ang topic natin ngayon sa video natin ngayon. Kung paano tayo makakabuo ng mga cards, tarpaulin, at stickers, pwede din para sa isang birthday party or occasion. Bali dito, ipapakita ko kung saan at paano ko siya ginawa. Bali, madalas, ang ginagamit ko ay PowerPoint. So PowerPoint, doon ako nag-layout ng kung ano man yung gusto ko o kung may mayroon man nagpagawa sa PowerPoint ako gumagawa. Madalas din, gamit ang PNG o yung JPEG. O yan, yung isa pang gamit ko din. Ang last ay yung pngwings.com. So dito kasi kumukuha ako ng mga walang background ng mga images na free at walang bayad. Bali site yung pngwings.com, site siya kung saan mga iba't ibang images na walang background ang pwede mo makuha doon. So pumupunta ako doon, kumukuha ako ng mga images na pangdagdag design para makabuo ko ng layout na mas maganda at kung anong request or team o gusto nung nagpapagawa sa akin. Tapos, ngayon, ang una natin ngang gagawin, bali dalawa to, dalawang birthday to na magkahiwalay. Yung isa pang bata, yung isa naman ay pang matanda. Sa ngayon, ang una natin bubuin yung parang birthday gift cover nung item.
Parang yung pangalan niya, yung may birthday, parang ganun. Yun yung una natin buuin. Pwede din tong pang tarpaulin na kapag parang double purpose na din. Yan. Ang una, dahil pambata, kaya kung makikita nyo ang mga images at mga layout na makikita nyo dyan sa PowerPoint ay natutungkol sa Roblox. Kasi yun ang gusto ng bata. So, Roblox. Kaya kadalasan yan ang makikita mo or yan yung nakikita nyo ngayon. Gamit natin dito tulad ng nasabi ko kanina ay ang PowerPoint. Diyan ako madalas nag-layout. Ngayon, kaya kayo dyan sa mga may hilig gumawa ng pang DIY cards at medyo parang naghahanap kayo ng iba pang way or paraan or tawag dito na mas makagagawa kayo ng madali ang invitation card, tarpaulin na no need yung bumili or mag-download ng apps. Kung meron lang kayong computer, may PowerPoint kayo doon, makakagawa na kayo ng gusto nyo. Kaya ito, parang tips tsaka idea kung paano makabuo ng invitation card, tarpaulin cards gamit ang PowerPoint.
Ngayon, itong sa pangalawang part natin, ito yun naman yung pangmatanda. So, ang edad ng may birthday ay 50 years old. Kaya ang layout natin at design natin ay medyo classic. Kaya kung titignan yung background niya, gold, yellow, black, mga ganyan. So, medyo seryoso. Yun nga, gaya sabi ko sa classic. Then, kung titignan nyo, meron dyan mga, may nakalagay dyan na bike. Mahilig kasi sa bike yung ano, mahilig sa bike yung may-ari or yung may birthday. Kaya yung pinaka, ano niya, ideal ano niya, yan, yung bike na yan.
So, sa mga lodi natin na may katanungan pa at medyo hindi nyo nasundan yung video, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Pwede nyo rin ako i-message para magtanong at kung paano siya nabuo ko ng ganon. Kung meron kayong mga part sa video na hindi nyo naunawaan at hindi nyo nasundan o parang hindi nyo malinaw sa inyo, pwede kayo mag-comment dyan at ako'y willing po para makatulong sa inyo at magbigay ng tips at idea paano makabuo ng invitation card para sa isang party or birthday. So, salamat po sa tiwala ninyo. Asahan ko po ang comments ninyo sa baba. So, hanggang dito na lamang. Sana po ay sundan niyo po ulit ang aking next DIY content. Hanggang sa muli, mga ka-zone. Bye!